Rice for All program sa ilang Kadiwa store simula na ngayong araw. May report si Bel Custodio live. Vel?
Rise and Shine, Dayan, ngayong araw na ang launching ng Rice for All program ng Department of Agriculture dito sa Bureau of Plant Industry sa Malate, Manila. Layon itong gawing mas abot kaya ang presyo ng bigas para sa mga mamimiling Pilipino kung ikukumpara sa nabibili sa merkado. Layon ng Rice for All na tulungan ng Pilipino sa gitna ng mataas na presyo ng pagkain. Mabibili ng forty-five pesos kada kilo ang mga green mango rice na galing sa Vietnam dito sa B P I. Aabot sa isang daang sako ng bigas ang dinala rito sa Kadiwa B P I para sa launching ng Rice for All program. Ang bagong programa ay kasunod ng twenty-nine Rice Program na nagbibigay ng mas murang bigas sa halagang twenty-nine kada kilo para sa mga vulnerable sector.
Oh, but of course, ang aim natin is uh, maparami at if possible para sa lahat. Pero meron tayong programa na Rice for All din na hopefully mas mababa ang presyo. Hindi siya twenty-nine, pero mas mababa siya dapat sa merkado.
Sa ngayon, sa apat na Kadiwa outlet available ang forty-five per kilo na bigas. Kabilang dito ang Bureau of Plant Industry sa Maynila, F T I sa Taguig City, Potrero sa Malabon at sa Caloocan. Maya-maya lang, Dayan, bubuksan na para sa mga mamimili ang forty-five pesos na bigas. Darating din si D A ASEC Arnel de Mesa para pasinayaan ang launching ng Rice for All program. Balik sa'yo, Dayan.
Maraming salamat, Bel Custodio.